Hello mga mima! So sa mga may kamag-anak po dyan na nandito sa Japan, isa itong product na ito na dapat ninyong ipasabay o ipabili. Itong Fino hair mask kasi sobrang mahal po nito pag sa labas ninyo ng Japan binili sa Amazon. Mahal ito, mga triple ang price. Pag dito lang sa Japan, mga nasa 350, ganun lang siya. Pero pag binili nyo sa atin, siguro mga nasa 800 or baka 1,000 pesos. So, pinag-shower ko muna si ate. So, shampoo, tapos conditioner, yung normal lang. Tapos, tuyuin muna yung buhok ng towel. Pero kailangan basa pa rin siya. Wag lang yung tuyong-tuyo. Wag lang yung basang-basa pala na tumutulo pa. Tapos, ayan, nilagyan ko lang siya ng mga ganun karami. Pinakita ko, diba, na itong hair mask. Tapos niyan ay parang inipit ko lang siya, pinabilog. Tapos ay tatakpan natin to ng plastic. So kung meron po kayong shower cap, ayun. Pero wala ako nun, kaya ito na lang, plastic na lang. 10 minutes. So wala pa akong nakita. Nag-research ako kung pwede sa kids. So wala akong mabasa. At tinry ko kay ate at ayun, super effective. At tapos nun ay mga after 10 minutes, wash po, huwag kalimutan hugasan. Tapos nun ay dinryer, hair blower. Ayan, ganyan siya. Super ganda po. Super lambot ng buhok ni ate. Parang nasa salon. So, alam niyo, parang nagparibando, ano. 'Di ba yung ibabayad natin sa salon, ibili na lang once or twice a week po itong gagamitin. Hindi pwede na everyday. So, yun lang. Thank you.